Guys, mag-ikot-ikot na naman tayo. <laughs> Sergs Lozada, dito tayo sa uh, bus stop tayo ay mag-aabang ng bus. Ang ipa-open itong bus, uh, bus stop na ito. Ayan oh. Yan, pupunta tayo ngayon sa uh, Electra. Na mag-ikot-ikot tayo dahil day off. So, kaya samahan niyo ako guys, mag-ikot-ikot tayo. Ang lamig ng hangin. Ang sarap ng mag-ikot. Ayan. Samahan niyo ako at tayo mag-ikot. Ito pala yung view namin sa likod. Yan o. Oh. Yan guys, nandito na tayo sa may Electra. Pupunta ako dito sa Rajab Tailoring na yan, yan sa harap. Kasi ang aming uniform, ah, meron akong ipaayos. Ayan, ito siya oh, ang aking uniform. Ayun pangalan ng ano na yan, ah, tailoring na yan. Oo, pagawaan ng uniform. Kami ni Lito kasi may problema, may gusto lang akong ipa-repair. So, ayan, ano na yan dyan, oh, dyan banda. So, andito na tayo sa may ah, signal. Tatawid tayo dyan sa signal. Ayan, papunta tayo doon. Okay, punta tayo sa Rajab Tailoring. Tawid na tayo, papunta tayo dito sa uniform. Punta tayo dito sa may ano na to. Yan, dito tayo pupunta sa may Rajab ano store, ah, store. Tailoring. Ayan, yan yung Rajab Tailoring na yan. Diyan tayo pupunta. Okay. Nandito ako sa kabila. Yahoo! Punta tayo sa Rajab. Rajab Tailoring. Ayan. Dito tayo pupunta. Yan, sa Rajab Tailoring na yan. Ayan, dito tayo papunta kasi paayos natin itong ating uniforme. Ayan, nandito na tayo ngayon sa store. Paayos natin itong ating uh, uniform. So, ito yung shop nila dito guys. Ayan, ang mga ano talaga nila is for more in ano talaga sila.
ഞാനിപ്പോ എന്റെ Number ഞാൻ ഇപ്പൊ അദ്ദേഹത്തിന് കൊടുത്തു കൊടുത്തിട്ടുണ്ട്.
Yeah. So, yun.
നിങ്ങളൊന്ന് ചെക്കാക്കിയിട്ട് അല്ല, എന്നെ ഒന്ന് വിളിക്കാൻ പറഞ്ഞു.
Balikan na lang natin after, he said that after ten o'clock. So, I try if it's when it's ten o'clock done.
അപ്പൊ ഞാൻ പറഞ്ഞിട്ടേക്കാണ്, കാരണം ഞാനത് priority ഇട്ടിട്ട് ഞാൻ കൊടുക്കാം.
Or maybe tomorrow, I don't know.
പക്ഷെ തീർന്നില്ല എങ്കിൽ പിന്നെ നിങ്ങൾ വന്നിട്ട് പോകുന്നു.
He call me back after if the repair it's okay or done.
അതുകൊണ്ട് എന്നോട് വിളിച്ച് പറഞ്ഞാൽ better ആയിരിക്കും. ഇല്ലെങ്കിൽ latest നാളെ രാവിലെ.
Okay. Ayan, nandito pa rin tayo guys. Dito naman tayo sa may, uh, punta naman tayo ng Hamdan naman. Hamdan Street. Tayo sa downtown city ng Abu Dhabi, Hamdan Street. Ayan. So, punta naman tayo ngayon ng bangko. Ito yun. Ayan ang gift. Royal Gift Collection. Na i-vlog ko na yan. O, tsaka doon yung Jollibee. May Jollibee rin doon.
Yan, ito naman yung tasa. Diretso yan doon sa may Hamdan yan. Ang ano naman niya, yun yung signal naman na yan. So, ayun, andito tayo maglakad. Ang sarap talaga maglakad-lakad ngayon dahil nga hindi na siya mainit. Ang sarap talaga. Ganito lang ano dito pag malamig siya. Masarap maglakad kahit saan ka magpunta. Diba? Oh. Dito tayo dadaan. Ang daming mga ano, mga delivery. Dito lahat, oh. O, diba? Nandito sila lahat.
ওইখান থেকে জাম্প শুরু হয়ে যাবে।
Yung mga delivery ng ating mga food, sila ang mga nagde-deliver ng mga order. Ayan, oh, mm, diba? Doon sila naka-parking. So, punta tayo ng bank ngayon. Bank, ah, bank. <laughs> Ano rin kalapati? Oh, ang cute ng kalapati. Ganyan kasi dito pag ah, malamig na. Saan yung bangko rito? Ah, ito. Ito ang bangko. Pasok tayo dyan sa loob. Yan. Pasok tayo sa loob. Yan. Dito tayo pupunta sa may bangko. Yan. Sergs Lozada. Yan. Lakad naman tayo. Lakad-lakad. Yan. Yan tayo maglakad sa may mga gitna ng mga ano, kotse. Sarap maglakad dito. Sergs Lozada. Malakas ang hangin, oh. Oh, diba nag-aano siya? Malakas ang hangin. Sarap dito. Hindi mo alam kung ano itong mga ano na ito sa taas. Yan, ang daming <laughs> nakatambay rin dito ng mga ibang lahi. Nakaupo-upo dito sa lakas talaga ng hangin. Ang sarap. Ang sarap ng hangin. Lakad-lakad na naman tayo. Pupunta naman tayo doon sa Madinat Zayed. Yan, sarap dito. May mga upo-upuan. Pwede kang mag-upo-upo dito. Sarap. Upo nga tayo saglit. Upo nga tayo. Ay, ang sarap dito. Ang sarap ng mga upuan. Upo muna tayo. Yan, upo tayo. Sergs Lozada. Yan, ang background natin dyan sa likod. Yan. Tayo nakaupo sa may, ang ganda ng upuan. May mga upo-upuan dito eh. Ganda ng pagkaupo natin dito. Ayan. O, diba? Naka-relax. Masarap ang hangin kaya pwedeng mag-relax-relax. Upo muna tayo dito. Kahit saglit lang. Maglalakad-lakad. May pusa, oh. Tignan mo yung pusa. Ang sarap ng upo ng pusa. Ayan. May kabayan din nandiyan din. Ganda dito. Oh, may mga puno ng kahoy sa likod ko. Ayun, oh. Yan. May puno ng kahoy. Ayan din sa kabila. Oh, di ba? Sarap, ano? Ah, nandito na tayo ngayon sa may signal. Ayan. Ayan. May Signal ang traffic. Oh. Diba? So, punta na tayo ng Madinat Zayed. Ito yung dito na ito yung diretso ng Madinat Zayed. Ayun, yan diretso ng Madinat Zayed. Ang traffic, ah, hindi naman traffic. Nasa signal lang. Yun. Ayan, go, go, go. Ang daming tao. Ayan. Ayan. Go, go, go. Daming tao. Mm. Daming tao naglalakad. Ayan, nasa signal tayo. Ayan. Signal. Punta tayo ng Madinat Zayed. Ah. Ayan, nandito na tayo sa likod ng Madinat Zayed. Ito may mga uh, queues dito. Siguro may, uh, kasi nga pa-winters na, so magtitinda na naman yan dito. Or open na ito siguro siya hanggang ngayon, no? Baka mamayang gabi, baka mga after six o'clock, mag-open na rin yan sila dito. Wow, naka-ready na yung mga, parang may mga kain-kainan din dyan, oh. Ah, mga parang palaro. May fountain pa. O, diba? May fountain. Oh. Fountain. Yun. Tayo nga nag-ikot-ikot. Yan. At may, ah, may mga, ah, may mga games. Parang perya. Yan. Para silang perya. Ang sarap ng hangin. Wow! Ang sarap ng hangin. Tayo guys. May mga perya-perya pala dito. Sarap dito. Oh, di ba? Meron mga pang, oh, may mga ride pala dito pagdating ng gabi. So, ganda rito. Hindi pa siya ano kasi maaga pa. Pero baka mamaya, mamayang mga uh, six o'clock kasi maaga pa. Anong time check is five eleven pa lang, maaga pa. Pero parang madilim na siya. Tsaka malamig. Yo. Ito yun guys, sa likod yan, sa likod ng Madinat Zayed. Ayan. Yan. Galing oh. May mga pang ano rito pala. Parang may mga palaruan. Ayan oh. Yan. At may mga Filipino food rin dito. Ayan oh. May Filipino food rin. Galing. May mga Filipino food rin pala dito. Ah, ito yung W T C sa kabila.
Ayan ang W T C. Rounding, rounding tayo. Kaya sarap na maglakad. Ang galing. Kasi lang maaga pa kasi. Lasing ko pero madilim na siya, no? <laughs> Yun. Maaga pa kasi kaya, hmm, ito mayroon pang ride dito, oh. Diba? Mayroong ride. Hindi pa siya nag-open dahil nga um, lasing ko pa lang. Ayan yung building niyan guys, sa likod niyan ay yung W T C na dyan. Banda. Ayun. Ang ganda rito. Ang sarap dito mag, uh, sightseeing na magpahinga, pahinga ba? <laughs> Ngayon lang tayo ako nakapunta na rito kasi nung uh, summer talaga hindi tayo pumunta rito dahil mainit. So ngayon lang tayo nakapunta rito. Ang ganda pala dito. Mm, o, diba? Ayan, nandito pa rin tayo guys. Naglalakad-lakad. Ayan, oh. Mag-aalas sais na, no? Ano oras na? Time check is five twenty-five pa lang. Maaga pa, oh. Maaga pa. Pero, ayan, parang madilim na. Ah, dumidilim na siya. Dito tayo magdaan. Hala, tingnan mo, tinatapon na lang nila. Oo, di ba? Dapat yan nilalagay na lang yan sa box dito. Ito yung lagyan, mga, mga clothes dyan, dyan mo ilagay. Environmental Friends Society, use clothes and collection. Pwede mo ihulog dyan. O, di ba? So, lahat ng mga, halimbawa dito, pag luma na yung clothes mo, pag ayaw mo na isuot, pwede mo nang uh, ihulog doon sa uh, box na yan. Diyan siya ang hulugan. No? Mga donation box. Like uh, clothes, basta lahat. Doon mo ihulog, doon ilagay. Yan, nandito tayo ngayon sa likod ng Madinat Zayed. Binaybay na natin tong ano, ang beach. Ang baba pa ng beach. Oh. Ah, ito pala yung Weston Supermarket. Ayan, ikot-ikot tayo dito. Ito palang Weston, itong Weston ay mayroon pala dito sa likod ng Madinat Zayed, no? Weston Supermarket, itong Asian uh, store na kung saan pwede kang makabili dyan ng baboy. Baboy, ayan, oh. Weston Supermarket. Yan. Dito lang yan sa may likod ng Madinat Zayed. Weston Supermarket. Makabili ka dito ng baboy. <laughs> Ang ganda, ang dami ditong mga restaurant. No, this area. Ang daming mga ano dito, mga restaurant. Yan, oh, kasi alas singko pa lang pero madilim na kaya ayan. Nagaano na ang ah, ilaw nila. Kanina wala pa yan. Ang alas sais kasi dito talagang madilim na. So ayan, ito ang mga store, ito mga tindahan ng mga bike, ayan. Tindahan ng bike. Ay, dito pala ang tindahan ng camel. Hala. <laughs> At dito rin ang Seven Emirates. Dito ako lagi nung nasa tourist club pa kami. Dito lagi ako namimili kasi mura dito sa Seven Emirates. Ayan, oh.
Yan. Seven Emirates Supermarket. Mura lang din yan siya dyan. Ang daming mga shop dito. Restaurant, grocery. This area, ano, itong diretso na to, papunta na to din ang Seven Emirates. Yan. Bilihan lahat ng mga ano ito. May gro-, magkasunod-sunod lang yung mga grocery dito eh. Ang dami, oh. May padalahan din, exchange rate. Yan. Pagawaan ng mga damit. Oh. Di ba? So, dito lang yan sa may likod ng Madinat Zayed. Ayan, oh. Ito naman mga sport, sportwear. Yan. May nahanap ako na, <laughs> na grocery. <laughs> Pinunta namin dati dito ni Willie. <laughs> Star Optical. Saan na kaya yun? <laughs> Nakalimutan ko na. Ano nga yung pangalan ng store na yun? Ayan, nabilihan naman mga nuts. Dito ka bibili ng mga nuts. Ang daming nuts, oh. Oh, di ba? Yun. Mm. Saan kaya yun? Nakalimutan ko na. Parang banda ata dito. Yung pinuntahan namin na grocery ni Willie. Try natin tawid tayo sa kasi parang wala na yan dyan, oh. Parang wala na yan. Parang dito siya. Tapos sa kabila may Lulu na rin doon, oh. Ah, ito pala dito banda ang may seven eleven. Parang may seven eleven yan dito banda. Yan. Mobile repair. Ang dami yan, may Lulu. O, di ba? May Lulu din dito. Oh. May tatawid tayo dito. Tayo tayo sa kabila. Sa may pedestrian tawid. Oh, ito yung sport. Sport, ano naman yan, uh, Star Sport. Diba? Saan kaya dito yung napunta? Ah, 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 Star, ano ba? Ah, parang doon pa. Pinunta na, namin dati ni Willie. Yan, medyo padilim na guys. Oh, yan. Medyo ano na siya. So, saan na nga yun? Ayan, at uh, mailaw na. Dahil mag-alas sais na. Parang dito yung grocery na yun na napunta namin dati. Baka doon pa sa kabila. Ha? Dito ang bilihan naman ng mga bike. Ay, nag-ilaw na, kaiilaw lang. Kaiilaw lang din. Ayan, nandito pa rin tayo. Yeah, oo. Hmm. Gala-gala. Thank you so much for watching. Bye-bye.